Bagyo. Kaya patuloy po tayong mag-ingat, lalo na po yung mga nasa kalsada. Patuloy na nagwa-warning ang pamahalaan na mayroon pang bagyo. Dito po sa amin sa Pampanga ay kasama po sa may bagyo. Kaya maulan ngayon. Pero kami pong mga may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi po namin alintanayan. Basta araw at oras ng aming pagdalaw sa mga kapatid, lalo na sa ganitong mga sitwasyon, ay dinadalaw po namin ang aming mga nasasakupan. Sapagkat yan po'y tawag ng aming banal na tungkulin. Kailangan namin silang puntahan, kailangan naming alamin kung ano po ang kanilang kalagayan, lalo na kung masungit ang panahon. Baka kailangan nila ang aming tulong at nang malaman po namin kaagad. Yan po ang kabilin-bilinan ng aming mahal na tagapamahalang pangkalahatan. Huwag pabayaan ang mga kapatid na itiniwala sa aming mga kamay, sapagkat yan po ay isang aral na nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya po ngayon, kahit may bagyo ay pinupuntahan namin. Inaalam namin ang mga kalagayan ng mga kapatid. Hindi pa po tumitigil ang ulan sapagkat may bagyo pa nga. Umuulan pa. Walang ganong namimili ngayon sa talipapa dahil nga umuulan. Ito po ang talipapa ng Sapalibutad. Kanita! Good morning! Si Ka Erning wala? Menatad ya.
O, kumusta na?
Ay, po, mayap.
Kumusta ing benta? Pero balamu mibawi na ka, sariwa ne ing itsura mu ne. E, nakalupa kanita, medyo mamutla-mutla ka ngeni, medyo balamu mag-rosy cheeks na ka, ne? <laughs> Ito po si Canida. Medyo may edad na po yan. Pero masiglang kapatid yan, may tungkulin.
Nya, magsaka ku kang kayi, o, ba't sinabi na ku karetang sinundo niyang kayi?
Karetang?
Karetang
Mikamali la siguro.
Sinabi ku kaya. Bakit sinabi mu ku kareta ku?
Wa, wa, wa. E na ku man kayabe kareta mu. Ding masakit e mila yabe. Siyempre, bayu ya pa. E na pa makaing kabisadu.
Alub ku na mu, makatupad ku. Ako, hindi ka naman.
Ali, amu, amu. Ali, kaya ita. Aliwa yang memili kareta. Aliwa. Ing kalihiman, ilang memili. Pero ala namang problema ita. Kasi, ay ba, wa, miyabe ka. E, ika nang mikibalu kanita. Alang problema kanita.
Kasi, papel, makamonitor kami kanu.
Ali, ika nang bala kanta, sabian mu mu, okay na ita. Kasi, e naman kahit e, i Yowan kasi buri na talaga kasabi no ring kapatad. Agyang istung atin tamung metung a liban. Ala namang problema ita.
Paliwanag ng Owan, apat.
Na? Apat o, neng e na ka man kayabe kareta, kayabe ka. E ka kayabe kareta. Itang apat nung kayabe ka kareta, e ka kayabe.
Sabi ku na, o, makatupad na ku, ako, ika mu, sinabi mu, kareta.
Aliwa naman yang menabe. Ing katiwala, aliwa yang menabe. Kalihiman ya. Kaila reta, basta ating kaliban metung yabe na ka. Makanyan mu itang kay aga pa no ning Juan. Pinandit kanyan, mamie no ribbon. Nabengi mi la pa ikwa ding ribbon.
Deta nga ku ko.
Kasabi ku na la. O, at last sinabi. E, makiag na la yata kekayu. Wa. Wa. Ilang muna akung puntalan kanyan.
Keni ku pa kanita.
Opo.
Medyo masungit po ang panahon. Buti na lang dito po sa Sapalibutad, hindi tumataas ang tubig dito. Dati, nung bago kami rito sa Sapalibutad, sa kalsada po minsan tumataas yung tubig hanggang sakong. Pero ngayon, dahil naayos na yung mga kanal, ay maayos na. Hindi na po tumataas ang tubig. Kaya ayos din ang pamahalaan dito sa Angeles City. Talagang nung mga nakaraan, pinag-aayos yung mga kanal, mga imburnal. Pinahukay niya lahat yan. Kaya salamat po sa kanila. Ngayon ay hindi na tumataas ang tubig kahit sakong. Tuloy-tuloy na umaagos ang tubig. Kaya sana ganyan yung mga namumuno sa mga syudad. Talagang inaayos yung kalsada. Tapos halos lahat po ng mga bako-bakong daan pinaayos din, pinaasfalto. Pinaasfalto. Matutulog ka, may nagtatrabaho. Paggising mo, tapos na. Madalian ang trabaho. Aspaltado na ang kalsada. Mabilis, walang tigil. Yun nga lang ang naging ano nun, nagkaroon ng konting traffic. Pero okay lang yun, okay lang. Kasi dapat naiintindihan naman ng mga motorista yon. Talagang pag may ginagawang kalsada, kahit papaano ay maepektuhan yung traffic. Magkakaroon ng traffic dahil nga may mga nagtatrabaho. Kaya dapat po sa ating mga motorista ay maging maunawain tayo, lalo na't may proyekto po yung pamahalaan. Ginagawa yung kalsada, siyempre yung kalahati ng kalsada ay isasara po yon. Magiging one way na lang o kalahati na lang yung dadaanan, kaya bigayan na lang na. Pero ngayon, maayos na po. Halos lahat ng bako-bako, lalo na sa mga main road katulad nito, maayos na. Talaga pinaayos po nila. Ito po ngayon tayo sa talipapa pa rin. Talagang siguro kaninang madaling araw, marami. Eh ngayon ay kakaunti na po ang nasa talipapa. Mga namimili. Maulan.
Pero dito sa Talipapa, marami kayong mabibili rito. Wala na kayong hahanapin pa. Yan po ang gulayan. Yan po ang gulayan. Diyan lagi namimili si Misis. Kung nagugutom ka naman, mayroong nagtitinda ng pork silog, chick silog, ayan po. Arroz caldo, ayan o. Mainit. Wala ka nang hahanapin pa dito sa Sapa Libutan. Pag nagpunta ka rito sa Talipapa, may mga kainan. Mabibili mo kung anong ulam ang gusto mo. Masungit pa rin ang panahon. Makulimlim pa rin. Ayan. Tignan nyo yung kalawakan. Madilim pa rin. Kanina nakatanggap ako ng notice na talagang kasamang Pampanga sa may bagyo. Kaya walang pasok yung mga bata. Ayan po, bago na yata itong... Kanita, bago ba yon? Bagong bukas? Pork, chicken, beef? Ha? Bagong bukas? Ito po, bagong bukas pala yan. Ayan po, bagong bukas, oh. Hello po. Bagong bukas pala ito? Kailan pa kayo nagbukas? Kahapon? Oh, ito po, bagong bukas ito, oh, sa may talipapa. Maka-live tamu. Maka-live ku ngayon kanyan. Akit de kanyan ing tindahan yu, ne? Bagong bukas po ito, kahapon lang pala nagbukas. Ayan, oh, mga sariwang beef, bulalo, pork giniling, beef giniling, ang dami, neck bone, pork ribs. Merong pork kasim, ham leg, pigi, pork chop, liempo. Meron din paa ng baboy, pata pork, pork jows, maskara pork, pork tenga, chicken, ang dami. Ayan po yung presyo niya, oh. So, kahapon lang pala ito.
Sabi ko nga, dito po sa talipapa ng Sapalibutad, wala ka nang hahanapin pa. Lahat makikita mo na. Ayun, parang dumarami na yung mga tao, oh. Dumadami na. Wala lang akong makita rito yung nagtitinda ng kape. Siguro kung magtitinda na ako ng kape rito, mabili. Lalo na pag umuulan. Sarap ang kape ngayon. Pag umuulan, masarap ang kape. Ang kalsada pong yan, pag dumiretso ka dyan, makakalabas ka doon sa highway. Yung papuntang Magalang, papuntang Angeles City proper. Ito, itong kalsadang ito. Kung nakaharap ka rito sa bilihan ng Silog Mills, ayan, oh. Yan ang arroz caldo, ayan. Pag nakaharap ka dyan, dito sa kanan, yung daang yan, papunta roon sa may highway doon, papuntang Magalang, papuntang Angeles City proper. Pag dito naman sa kaliwa, pag dumiretso ka, pauwi ka doon sa amin, ay makakarating ka din doon sa bagong kalsada, doon sa walang traffic. At dyan din dumadaan yung mga umuuwi ng Magalang din. Kung ayaw nila ng traffic, dito sila dumadaan. Pumapasok papuntang Pandacaqui. Ayan. Pagdating doon sa simbahan doon, kakaliwa lang sila, dire-diretso na po yon. Hindi ka maliligaw. Hindi pa rin tumitigil ang ulan talaga. Ano po?
Ilang araw na lang po, mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo, at sa kaalaman ng mga hindi kapatid, ang Iglesia ni Cristo po ay sasapit na sa kanyang ika-111 taong anibersaryo. Malapit na po ang kaarawan ng Iglesia ni Cristo na lumitaw dito sa Pilipinas na pinangunahan po ng kapatid na Felix Y. Manalo na sinasampalatayanan po naming sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw. Ika-111 taon na po at patuloy na nagtatagumpay. Hindi naman po kaila sa inyo yun. Patuloy na nagtatagumpay sa lahat ng kanyang mga gawain. Ito po'y gawa. Gawain po ito ng makapangyarihang kamay ng Panginoon Diyos. Kaya nga po ito'y hindi namin malilimutan. Kaya kapag ka sumasapit ang kaarawan ng Iglesia ni Cristo, nagsasagawa po kami ng mga pagpapasalamat sapagkat kinikilala namin isang napakalaking utang na loob sa Panginoon Diyos sa tulong at patnubay niya sa Iglesia ni Cristo. Pinagtatagumpay po niya ito. Hindi ito kaya. Hindi ito kaya ng tao sa tagumpay ng Iglesia ni Cristo. Ito po'y gawa, gawa ng makapangyarihang kamay ng Panginoon Diyos. Kaya nga po nagsasagawa kami ng mga pagpapasalamat. Hindi para bayaran ang kanyang kagandahang loob. Ito po'y panata na namin at pagtupad namin sa aral ng Panginoon Diyos. Handugan siya ng haing pasasalamat. Pinakamainam na ani, pinaghahandaan po namin ito. Kaya namin pinaghahandaan ang aming gawang pagpapasalamat para hindi po maging gaya ng sapilitan, kundi ito po'y kusang loob. Ang paghahandog po sa loob ng Iglesia ni Cristo hindi po kailanman naging sapilitan. Ito po'y kusang loob, pasyon ng puso, Pag sinabing pasya ng puso, pag puso, pag-ibig po yan. Kaya nalulugod kami, iniibig namin ang gawang paghahandog. May pangako po ang Diyos diyan. Bagaman ang pagsunod namin ay walang pag-iimbot, pero may pangako ang Panginoon Diyos. Bubuksan niya ang mga durungawan sa langit. Ibubuhos niya ang masaganang biyaya at pagpapala. Walang sukat na silid na paglalagyan. Karanasan na po namin yan. Ang sabi po kasi ng iba, kapag ka naghahandog ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, naghihirap, hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. Karanasan na namin yan. Pagka nagtalaga ka, naghanda ka, inibig mo ang gawang paghahandog sa loob ng Iglesia ni Cristo, dadaloy ang mga biyaya, ang mga pagpapala ng Panginoon Diyos. Kaya ang kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi kailanman matitisod sa mga gawang pagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Kahit marami pa po ang manira dyan, kahit marami pang manira, hindi kailanman kami matitinag sapagkat matibay ang mga nakasulat sa Biblia. Kami po kasi mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sa pagsisimula pa lang ng aming pag-anib, ay tinuruan na kami ng mga aral ng Panginoon Diyos. Kaya alam namin kung ano po ang aming sinusunod. Alam po namin kung ano po ang sinusunod namin. Lahat ng sinusunod sa loob ng Iglesia ni Cristo ay pawang nakasulat sa mga banal na kasulatan. Muli po, ang paalala ko po, mag-ingat po tayo. Lumalakas na naman ang ulan. Lumakas na naman. Madulas ang kalsada. Gaya ng lagi ko sinasabi, maging defensive driver po tayo. Magbaon tayo ng pasensya. Huwag po tayo magmadali. Gaya nga ng kasabihan, ang lumalakad ng matulin, kung matinik ay malalim, pwede rin pong i-apply yan sa kalsada. Huwag pong masyadong mabilis. Hindi 100% visibility sa kalsada ngayon.
Sa Saudi, nung nasa Saudi po ako, nung nagmamaneho po ako doon, mabibilis ang mga sasakyan, pero hindi sila lumalampas sa limit. Hindi ka pwedeng lumampas sa limit doon sapagkat maraming mga kamera na nakatutok. Wala kang makikitang mga pulis, lalo na sa mga main road. Wala kang makikitang mga pulis. Ang makikita mo, puro kamera. Pagka lumampas ka sa speed limit, makukunan ka ng kamera. Pag nakunan ng kamera, maya-maya lang, ime-message na yung nakarehistrong pangalan ng sasakyang ginagamit mo. Sasabihin may violation. Ganun po doon sa Saudi. Pero doon sa Saudi po, bago ka makakuha ng lisensya, dadaan ka sa mga matinding pag-e-exam, written at actual. Kaya kahit mabibilis ang mga sasakyan doon, dahil iisa ang utak, iisa ang nasa isip, yung mga regulasyon ng kalsada. Kung mayroon mang nagkakaroon ng aksidente, madalang lang. Pero nung nandun ako, wala akong nakitang aksidente. Kasi nga, pare-parehas ang nasa isip ninyo kung papaano yung pagpapatakbo, kung papaano yung safety sa kalsada. Iisa. Kaya doon, sa pagmamaneho ko doon, hindi man ako natakot sapagkat may sinusunod kaming mga batas ng kalsada doon. Kahit saan kami makarating, sinusunod namin batas ng kalsada. Kaya mahirap gumawa ng violation doon. May penalty talaga. Automatic po yun. May penalty. Pero maganda magmaneho doon kasi napakaluwang ng kalsada. Maluwang. Maluwang po yung kalsada. Pero dito naman, sa mga lugar na ganito, bilib din naman ako. Kasi masikip ang kalsada. Pero makikita mo naman pagka yung tansya ng mga driver, maaaring minsan, konti lang yung allowance ng distansya ng kaliwa't kanang kalsada yung dinadaanan. Pero okay lang. Dito rin, madalang din ang aksidente. Yung nga lang, kailangan lang talagang mag-ingat. Mag-ingat lang po tayo. Sumunod din tayo sa batas trapiko. Magbigayan, maging defensive driver, huwag magmadali, lalo na kapag umuulan.
Mga kapatid sa buong mundo, bago ko po tapusin ang video kong ito, ang live kong ito, tanggapin po ninyo ang aking pagbati ng ika-111 taong anibersaryo ng iglesyang kinaaniban natin. Isang napakasaya, napakaligayang Thanksgiving po sa ating lahat. Tatandaan lang po natin kung ano ang inihasik ng tao, ang siya niyang aanihin. Naghasik ka ng sagana, mag-aani ka ng sagana. Maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po. Isasara ko na po itong aking live. Tatapusin ko na po. Salamat sa lahat ng mga dumalaw. Sa lahat po ng mga dadalaw ay maraming salamat po. Sana po, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa channel kong ito, pakipindot lang po yung bell para po sa lahat kong mga video na i-upload pa sa aking mga live, makakasama ko po kayo. Maraming salamat po. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Bye-bye na po.